Ayan nga guys, no? Nakapamili kami sa Bayan Novaliches Bayan. Nagkahalaga ng 835 pesos.
Where?
Ayan. Diba nakita nyo yan, no?
Ay, lagay mo pala yung presyo ng manok para matotal ko. Yan yung ginagawa ko, di ba yung pinipicture ko sa'yo?
Oh, mamaya.
Di ba?
Aha, unahin natin yung ano, nabili naming, ayan, nabili naming kamatis. Kamatis, asan na yung kamatis dito?
Ano yung bulaklak? Sa isa mo na lang ilagay.
Baka ginawa naman niyang ano, ginawa niyang, ito yung kamatis is 116.
Double check ko pa rin yung total.
116 pesos guys. Ito,
Dalawa.
dalawang ganito. Dali lang, ayusin ko lang.
Yung magandang klaseng kamatis.
Kasi kailangan i-ano natin. Ayan.
Paninda.
Ayan.
Panggamit.
Paninda tsaka panggamit na. Yung iba kasi bumili kami yung maniba-diba. Hindi yung sobrang ano, yung red na red.
Sibuyas, pwede.
Ayan. Sunod is yung munggo. Saan yung munggo? 100. Munggo. Ayan.
100 apat.
100, 4 pieces na siya.
4 piece. 100 kilo.
100 pesos. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, 25 ang isa. 25 ang isa nito. No? Pwede namin ibenta siya ng, magkano pa?
35.
35. Pwede namin siyang ibenta ng 35.
Kasi 140 sa ulo.
Ayan. Tapos, kalamansi. Mahal guys ang kalamansi. Ayan. Medyo maliliit yung binili namin. Kalamansi is 42 pesos. Isang kilo na to. O mahigit siguro.
9, 3, 4.
Ayan. 42 pesos. Diba?
Ano men?
And then,
Tanghalian dito o hapunan? Tanghalian.
siling green. Siling green, guys. Siling green. 19. Ito, 19 pesos to. 19 pesos.
Ano?
Pasensya na ha. Medyo maingay kasi nga syempre may tindahan. And then, ito pa. Ano ba tawag dito? Sibuyas. Ay, hindi. Spring. Spring siya. 30.
Celery.
Celery ba to?
Hindi yan spring onion.
Celery daw, celery. Celery ba tawag dyan?
Celery yan. Iba pa yung onion ring.
Celery. Wala naman nakalagay rito. Spring.
Meron yan. Ayan, nandyan. Oh, nagtatalis na. Sila, oh.
Hindi.
Eh, no. Di mo na ba?
Leeks.
Kaya nga, celery leeks nga.
Leeks,
Celery.
20, 22 pesos.
Cilantro. Sa Tagalog, cilantro. Ano bibili nitong bata?
Tapos, ito yung ano,
Bata?
ito yung sitaw.
Ano bibili mo, bata?
Sitaw, sitaw.
Kumain na ba ikaw?
Asan na yung sitaw dito?
Uy, ano kinain mo?
33 pesos.
Ah,
Ayan, 33 pesos.
wala.
Ay, dos isa.
And then, labanos. Labanos is 41. Isa lang binili namin pang gamit. 41 pesos.
Na Marlboro?
Ayan. And then, carrots.
Yan ka na.
Carrots is 45 pesos, guys. Alam nyo ba? 45 pesos, apat na piraso. Grabe, no? Parang 10, ano siya, 11 pesos.
Quality kasi yan.
11.50 isa.
12.
Ah, 12. 45 eh.
Di ba 12 yung maglalaro?
Ayan. Mahal.
Hindi yan mahal. Kasi quality yan. Hindi ko bumili ng
And then, ano tawag dito?
Hindi yan mga lumang paninda.
Sayote, 32. Tatlong piraso, 32 pesos.
Sa kuya yan. Sa kuya.
Sa kuya?
Oo. Sayote, di ka sa niya si kuya. Hindi sayote.
Ah.
Bago.
<laughs> And then next. Next is, wait lang, kasi isa lang yung kamay kong naghahawak.
Huwag mo gamitin yung high-tech na yun.
Repolyo is 50 pesos na siya, guys. Mabigat-bigat din siya. Ayan, lagay natin dyan. 50 pesos. And then, ito yung spring. Spring onion. Alam nyo guys, 38 pesos na to. Mahal, no? Pwede, pag ano, magtatanim ako ng ganyan.
Yan, pwede yan eh. Kunin mo na yung buto. Yung...
And then, ano to? Puso. Puso. May puso ba kayo? May puso ba kayo?
Pabor naman yun.
Ayan. Puso ng saging is 45 pesos na siya, oh. Diba? 45 pesos. Gagawa ko ng pangkare-kare. Ayan. 45 pesos na yan. And then, ito pa yung pinakamahal sa lahat din, no? Ay, natapon yung iba. Ano to? Sibuyas, 114 pesos. May kasamang natapon doon. Ayan, may kasama pa. And then, isa pa.
Ngayon,
Bawang. Bawang. Bawang, 75 pesos na siya, guys. Ewan ko ilang piraso na to.
12.
12? Hindi, parang hindi lang 12.
12 bilang ko, malay ko ba? Nadagdagan.
Ayan.
Bilangin ko ha. Yung ano, bawang niya. No, magkano to? 75 pesos siya. Oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 pesos. 14 pieces, 75 pesos.
Eh,
And last but not the least is the potato, patatas, guys. Patatas. Nagkakahalaga siya ng 63 pesos. Mamahal, no? Parang ano, 2, 4, 6, 8, 10. Ay, parang ano siya, pag 63,
ilang piraso ba?
5.
O, parang 30 pesos to 34.
Mahal, no? Mahal mabilihin dito sa Maynila. Ito pa yung ibang sibuyas. So, ayun, may binili rin kaming mga karne. Saba. So, yun kanina na video ko na, no?
Saan? Pabili. Ano yan?
Ayun. Wait lang.
Ano nga kuya mo?
So, ayan lahat na napamili namin, no? Yan. Mamaya ayusin yan. Ayusin yan mamaya. Diba? Ito lang yan, ha. Gulay pa lang, ah. Nagkakahalaga na siya ng 835 pesos.
Wala pa yung kangkong dun.
No? Oo nga, yung kangkong 15 pesos.
15 pesos. Isulat mo na sa papel para malaman natin lahat.
Ayan.
Itong manok.
Ayan siya.
Ganyan ako magkwenta.
Tapos kukwentahin namin lahat.
Tapos i-divide ko yan sa 1 week. 7 days. Kung pasok pa rin sa budget na 500 a day.
Diba? Budget kasi namin is 500 a day. Sa pagkain lang, guys.
Bigas, ulam na yan.
Yan.
Almusal. Kasi isang tao, 100 eh. Hindi ko tutusin. Less pa 100. Kasi sariling luto, hindi ka bibili ng mga luto-luto ulam.
Ayan. So, ayan lahat yung na-total namin. Nakasama na rin siya ng ano. Kasama na rin yung nabili namin dun sa ano, sa kabila, no.
Almusal, prutas, karne.
Sinama ko dito yung kangkong, 15 pesos. Yung bell pepper, 20 pesos. Chicken, 208. Pork, 286. Yung isda, kasama niya yung isda is yung tilapia at saka bangus, 355. And then yung lemon na 50 pesos.
6 pieces na siya.
Ubas.
Yung puto, 100 pesos.
Uy. Oh, lima tayo.
Yung saba is 46 pesos. Yung grapes, 180 pesos. So, ayan guys, no. Konti lang yung nabili naming prutas kasi may prutas pa kami dito sa bahay. So, ayan lahat yung total, no. Nung napamili namin, 2,095. Ayan, 2,095. Nakita niyo naman yung date, 8/26/2024. Ayan, di ba? Ganyan. Sobrang mahal guys dito sa Maynila ng mga gulay.
Hindi, nabalik.
Di ba? Sobrang mahal. Kaya, ang ginagawa ni Mr., bumibili siya ng ano,
Ginagawa ni Mister, yung asawa ni Mrs.
bumibili siya ng ano, ng stock na, no?
Stop. Good for one week.
Hindi yung bili ng bili sa ibang tindahan. Total, may tindahan naman kami. So, yung iba, ginagawa, ayan, pangbenta na rin yung iba.
Pambenta.
Katulad niyang kamatis, isang kamatis na yan, titimbangin din yan kung ilang ano, or magkano benta mo isa neto pa.
Kaya, siguro yung pinakamalaki parang 8 isa.
Ayan, parang 8 pesos daw ang isa neto.
Depende sa demand.
Buksan natin ha. Ayan, parang siguro maganyan, 8 pesos na yan siyang ganyan. Ganyan lang guys ha, medyo mabigat-bigat din siya. Maganda siya oh.
Huwag mo sabihin mabigat.
Gandang klase.
Sabihin mo medyo magaan.
Ayan. Tapos, pwede naman din itong ano.
May
Ayan. Eto, 35 ng bentahan na namin dito kasi 25 ito.
medyo naghahang na yung internet. Pahiram muna ako sa Gcash mo, wala laman Gcash ko.
Ayan. 'Di ba yung ano, yung sitaw, pang ulam lang namin to.
Buying tayo ng internet. Hindi kasi sabi ni Kiki, naglo-loading lang siya.
Tapos yung iba naman, pang paninda talaga.
Sabi ko, ay putik na hindi ko na kay Samot.
Katulad ng sibuyas, mga ganyan, nasa ilalim kasi yung sibuyas eh. Yan, paninda namin yung mga yun. Sibuyas, bawang, kalamansi.
Hindi, ipasa mo sa
Ayan.
kaya, diretso mo sa bill.
Yung kalamansi, depende, no, kung ilang piraso yung kalamansi.
Bigay sa'yo yung number ng ano, credit.
Dahil mahal nga. Kasi 42 pesos ito eh. So, titignan namin kung pwede, ano,
Yan mo na, una.
piso isa, ganyan. Piso isa ang kalamansi pa, no?
Malamang ganun.
Oo, piso isa yung kalamansi. Maliit pero wala eh.
Ay, dapat pala nakalista dito eh, no?
Mahal talaga. And then,
Pabili.
yung kangkong. Yung kangkong naman is ulamin namin.
Lilindol talaga.
So, ayun, no? At saka ito, upang ulam to. Di ba? Maraming, naririnig kayo mga magbibenta rito. Yan, kasi nga may tindahan kami.
Yan, beautiful.
So, kailangan naming magtinda rin ng mga kahit papano. Kasi maraming naghahanap ng mga gulay-gulay katulad niyan, mga sili, mga siling ganyan. O,
Yan, tapos na sa credit, tagal na yun. Ito na lang.
tres, baka tres ito. Tres, bentahan namin isa, tres, isang ganito.
Sabi mo sa akin kung details. Ito yung account
Yan. O, dalawa lima, ganyan, pwede na rin.
number, ito yung number.
Dalawa lima, ganyan.
Diba? Ganyan, ganyan kasi talaga dito, guys. Kailangan pag meron ka ng ano, no, may tindahan ka na, kailangan mamili ka na rin. Kaya bumibili kami, guys, dun sa bayan, no?
May charge yan,
Kasi mahal, mahal pag ano, syempre mamasahe ka pa, syempre, di ba? Tapos yung patatas din, oh, mahal din yung patatas. Kala nyo ganyan-ganyan lang yung patatas, mahal din yan. Yung sibuyas, magbebenta kami ng mga 6 pesos na ito, guys. Ito lang ha, 6 pesos na siya, yung ganito kaliit. May, yung isang araw nakapagbenta kami ng medyo malaki-laki, 8 pesos na siya, isang parang ganyan. Ito medyo maliit ng konti, so 6 pesos na yan. So hanggang dyan lang yung latest update natin ngayon, yung sa pamimili natin sa Novaliches Bayan. Yan po, guys. 2,095 yung nagastos namin lahat. Ayan. So, ayan, sobrang tipid na rin namin dyan kasi kasama na rin yung pang-ulam, tas yung mga ano na rin, at least, diba, kahit papaano, eh, nakatipid. Ayan, ganyan talagang buhay, no? So, hanggang dito na lang. Bye-bye for now.